Hi! Bumili pala ako ng magagamit namin na, cup. Kasi nung nakaraan, pumunta kami ng Xinfeng Seaside. Nag-try kaming ano bang tawag? Hindi naman siya camping kasi umalis kami dito sa may apartment ng around 5:30 a.m. Eh, pa-summer na kasi dito sa Taiwan. Kaya yung 5:30 is maliwanag na. So, kanina, galing kasi ako sa labas at ako'y naglaba. Yun naman ang routine ko kada day off ko. Naglalaba ako para hindi kami natatambakan. Kasi kung aantayin ko pa na mag isang linggo bago ako maglaba, masyado nang tambak ang labahin kapag gano'n. So, kanina, nung pagkasalang ko ng labahin ko, umikot muna ako kasi mag-aantay pa naman ng 20 minutes yun. So, nung pumunta ako sa Tenten, may nakita akong ganito. Tapos stainless eh. Sana, di ba? Tapos, meron siyang ganyan. Pasensya na sa kamay ko, hindi pa ako nakakapag-wash. Ganyan siya. I-open ko to kasi, ano naman eh, huhugasan ko din lang. Para kapag kunwari, pumunta ulit kami sa seaside or nagbalak kami. Kasi meron na naman kaming balak, one of these days. Babalik kami doon. Kasi nung last, ang bali second time na pumunta kami doon na balak sana namin mag-fishing. Kaso, wala kasi kaming experience sa ganyan. Gusto lang namin matry. Ganyan. So, ito yung nabili ko. May handle siya. Kaya ganyan natin siya dito. Diba? Dalawang ganito ang binili ko kasi at least kapag ganito, yung cup na dala-dala namin, if ever gusto namin magkape, makakapagkape kami. Nagkakape kami ng asawa ko, pero yung black coffee. Hindi na kami, ako matagal na akong hindi nagkakape ng mga 3 in 1. Mga coffee natin sa Pinas. Kasi iba yung pakiramdam ko kapag ganun ang kinakape ko. So, ayan, wala lang, nakita ko lang to, kaya naalala ko. Tapos, siguro mga 1 week before sahod, order ako ng camping chair para may pag-upuan kami. If ever man gusto namin magtagal doon, ganun. Kasi ano eh, one day lang naman ang day off natin. Hindi naman pwedeng sobrang pagod na pagod ka din pag day off mo. Pero, depende pa rin sa'yo. Nasa sa'yo pa rin yun. Siyempre, kung gusto mo mapakapagod, wala tayong magagawa dyan. Ay, charot. Diba? Wala naman tayong magagawa dyan. Kung gusto mong pagod na pagod ka pag day off mo, go! Tanggalin ko lang yung label niya kasi hugasan ko to. Hugasan ko. Naghanap ako ng yung lutuan, lalagyan lang ng butane, pero yung ano lang, yung sobrang maliit lang. Kasi, nung last na pumunta kami, ang dala namin yung buong lutuan. Tinali namin siya sa may top box. Pero yun nga, ang hassle kasi ang bulky. Ang pinaglagyan lang kasi namin ng mga ginamit namin. Kunwari, may dala kaming ano, iihawin. Tapos may dala kami ng mga asin, mantika, ganun. Sa top box ko lang lahat, ano, kinamada yun. Kaya gusto kong magtingin din ng portable na lutuan para hindi siya very bulky na dalhin. Tapos madali lang bitbitin. So, ayan, meron na tayong baso na pwede sa hot at saka cold drinks. Iba na no, pag yung natanda ka, akala mo natanda-tanda. Parang mas gusto na namin yung ganyan na ano, nature trip, tapos kahit dalawa lang kami, ganun. Kasi at least pag masaya naman pag may mga kasama ka, pero parang mas bet ko pa rin yung ano, yung wala kang alalahaning ibang tao, ganun. Kasi minsan may mga pasaway talaga tayong kasama, ang hirap pagsabihan. Kaya pag ano, madalas nagkakaroon ng problema kasi yung sa kasama din. Ayun nga, tapos ko na yung isa, natanggal ko na yung tag. At yung isa naman ilagay ko. Alam nyo ba, dito sa ano, ako bilang isang OFW na matagal na, 2019 pa ako nag-start dito sa Taiwan. Ang hirap pag naho-homesick ka, lalo kapag ang tawag dito, may mga anak ka. Matagal na ako, pero naho-homesick pa rin ako kahit nakasama ko yung asawa ko. Kasi hindi siya ganun kadali. Alam nyo yun. Lalo yung mga, may mga anak kayo na, oo, nakakapag-provide ka naman, pero feeling mo hindi mo nagagawa yung part as nanay. Kasi marami kaming nai-skip talaga ng mga, ano nila eh. Ano nang tawag doon? Basta yun. Ano yun? Loading na naman ang ano nyo. Mga milestones. O, tingnan mo, naalala ko bigla. Madami kaming nai-skip na mga milestones ng mga anak namin. Kaya, ayun. Dinadaan na lang din namin sa ano, pag yung na-stress kami, ganun, nagala kami. Pero yung mga gala na hindi mo kailangan. Actually, pag yung nag-ano ka, magka-camping ka, gagastos at gagastos ka. Imposible wala kang gastos dyan, girl. Kasi, bibili ka ng pagkain nyo, bibili ka ng, if ever may iba pa kayong kailangan during yung trip nyo, di ba? Imposible wala kayong gagastusin. Lahat tayo mabiyahe. Parang ano lang, di ba? Kunwari, may motor kayo, ganyan. Gagastos at gagastos pa rin naman kayo. Kasi kung maubusan kayo ng gasolina dyan. Yung nakaraan din na pumunta kami, balak fishing dapat talaga ang pupuntahan namin. Tapos yun nga, umulan kasi gabi bago kami pumunta. Kaya, syempre, kinabukasan, makulimlim pa rin at mataas ang tubig, malabo ang ilog. Kaya, walay. Kaya sabi namin sa susunod, dapat hindi fishing yung pinaka, baga yung fishing is maging ano lang namin siya.
Pastime, ganun. Hindi siya yung mismo yun ang main reason kaya pumunta kami doon. So, ang haba na ng video. See you next time pag na-upload na to. Sana matuloy-tuloy ko yung gantong ano, para din nakikita ako ng mga anak ko na ganito pala yung ginagawa namin dito, ganun. Huwag kayo mag-guilty kapag yung ganyan na inaaliw niyo yung sarili ninyo kasi kailangan din natin yun. Okay? Bye!